Boss, araw po ng Martes. Magandang umaga po mga sir. Eh, ito po yung pandiin natin. Yan. Crossbreed ng Saint Bernard. Babae po ito. Napakamura sir, 3.5 lang. Araw ng Calumpit.
Ito pa isa oh.
Ito pa, 500 din yan.
Oh, 500. Ayun, dalawa. Cornish yan. Bigay ko na 2.5.
Itong dalawa, Cornish, 2.5.
Tapos yung babaeng Chabo. Ayan oh. Ito Chabo. Chabo Bantam.
Chabo Banta magkano?
600 lang.
600 itong babae.
Ayan, ang ganda ng putot niya oh. Chabo Bantam, babae.
Magkano ba ano, kalahati? Ayan mga boss, oh, pagka napasyal kayo dito sa Calumpit, Bulacan, tikman niyo yung ano, longganisang Calumpit. Garlic yan, no? Ito, ginagawa pa lang ni Kuya, oh. Malaki tong kanya, oh. Okay, good morning mga boss. Araw ng Martes, June 3. Nandito tayo ngayon sa Calumpit, Bulacan. Samahan niyo ako, pasyalan natin ang tiyanggian ng mga hayop dito. Time check, 6:46. Bali, ang tiyanggian ng mga hayop dito mga boss, sa likod lang nito. Likod lang ng palengke. Pwede kayo dumaan dito sa loob. Pero dito na lang ako dadaan para makita nyo. Lakas ng ulan kagabi, no? May mga isda, oh. Beta. Tigi 100.
Ito gapi, no?
Ayan, gapi. Angel Peace.
100.
Ayan, Glow Tetra.
Tetra.
Itong piraso na yun, 100.
100 lang, no? Dito ako tumitingin dati ng ukay eh. Dati pagka Martes, mas marami dito eh, sa labas eh. Kaya lang ngayon binawal na. Dami ng tao. Dito may mga beta rin, no?
Hindi mo makita?
May nagpapatugtog banda dun. Ang lakas eh. Hindi tayo makalapit. Baka makapiright tayo eh. Nandito si Kuya Marlon, no? Yeah.
Boss, magandang umaga po, sir.
Good morning. Makakain to ah.
Oo. Nandito po tayo sa Calumpit. Araw ng Martes at 3,
Martes. June 3.
June 3. Yan. Napakagandang pasok ng umaga, June. June Pride.
Daming tao dito, no?
Dami yan. Pero mamaya, medyo, siyempre, mamimili ng mamimili, sabay sibatan na.
Mamaya konti na yan. Kuya Marlon, siyempre, may mga pandiin tayo.
Umpisa na natin. Ay, dadalawa na lang.
<laughs>
Boss, araw po ng Martes. Magandang umaga po, mga sir. Eh, ito po yung pandiin natin. Yan. Sir, Golden Retriever.
Crossbreed.
Crossbreed ng Saint Bernard. Babae po ito. Napakamura, sir. 3.5 lang. Araw ng Calumpit. Yan.
3.5. Ito naman yung lalaki.
Ito naman po yung lalaki. Yan. Pero hindi po sila magkapatid.
3K yan, oh, 3K.
Magkapit bahay po sila.
<laughs>
Napakaganda. Yan ang side view, side view, front view. Yan. Napakaganda. Napakamura. Lalaki po ito, 3K lang.
3K lang.
Yan. Siyempre, dito tayo sa mga, yun yung sinasabi ko, pag bumili sila ng isa, siyempre, may pasunod na isa. Mamili sila kung ano yung gusto nila.
May pasunod na isa. Ito mga pasunod na lang to.
Oo, pasunod lang yan. Kung gusto nila, meron tayong bibing maliliit. Yan. Kung gusto nila, may kalapate.
Pero ito kung bibili nila, 500.
500 ang isa.
500 ang isa.
Pero pagka nakabili sila ng mga pandiin, siyempre, bibigyan ko sila ng pasunod.
Yung mga bibi mo,
Ayan, boss. 150 lang, boss, dalawa.
150 dalawa.
Oh, yan.
Ba't ganyan yung ano nila, balaybo?
Eh, boss, galing sila sa sapa. Ayan.
Galing sa sapa.
Oo, pero pag gayang mga 2 linggo, mga patubo na yan. Yan ang magandang alagaan. Kasi hindi mo sila bibigyan ng pagkain. Ang gusto nila yung mga laglag-laglag lang. Laglag.
Mga tira-tira.
Sila pupulot.
<laughs>
Oo. Tagapulot siya sa ilalim ng kulungan. Kaya mga pusa natin, gaganda. Oh.
Sa dami ba naman ang binigay ko sa'yo?
Ganda nito, boss. Oh. Siamese lang yan, boss, pero napakaganda.
Siamese.
Oo.
Ganda ng mata nyo.
Oo, ganda ng mata nito. Oh. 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 Ganda. Napakamura, babae ito, boss. 2.5 lang.
2.5 Siamese.
Nego pa, nego.
Nego.
Pag pinuntahan sa amin, o kaya dito sa palengke ng Calumpit.
Etong tatlo.
Yung tatlo, boss, ito, Himalayan.
Magkakano?
1.8 lang, boss. Lalaki.
1.8.
Ito naman, boss, Siamese lang. Napakamura, 1.5 lang, boss.
1.5 ang isa.
Pag pinuntahan nila, ay baka mga 1.2 na lang yan. Pag-usapan natin.
Ayan pala. <laughs> Dumudumi muna.
Tumubo.
Hintay muna natin. Binusog mo kasi.
Eh, siyempre, bobombay.
Ayun na, okay na. Ito, cute oh.
Pakaganda nito, boss, oh. Oh, ganda. May lahi po siyang Rottweiler. Tapos cross po siya ng German Shepherd. Pag 6 months na po yan, ganyan na yan. Yun.
Lalaki yan, no?
Lalaki po. Napakamura. 3K lang.
3,000.
Negotiable pa. Yan. Napakagaganda.
Sa'yo rin to, Kuya Marlon.
Opo, mga pato.
Kaya may mga pato rin si Kuya Marlon. May sisiw ba na pato?
Ha?
Pato?
May sisiw ng pato.
Ay, gansa pala, gansa.
Oh, meron. Kaya lang, wala ngayon. Eh,
May nagtatanong sa akin eh. O, Kuya Marlon, number natin.
siyempre, nakakalimutan ba yung number natin? Diyan sila tatawag sa akin. Sabi ko nga, ulit-ulit. Kahit tayo nakahiga o kumakain, natutulog man. Eh, siyempre, babangon tayo. Asikasuhin natin yung mga customer natin. Siyempre, 0923-4580047, Kuya Marlon. Yan. Puntahan nyo kahit saan, nandun ako.
Bukas, baliwag.
Bukas, paliwag tayo, araw ng Miyerkules, A4. Yan.
Okay, thank you.
Mga shoutout natin dyan, yung mga taga-Tarlac dyan, yung mga tumitira lang gabi-gabi, yung Red Horse at saka yung 2x2.
2x2.
Yan. Eh, sabi nga nila, pampatanggal daw ng alikabok. Yan.
Nandito rin si Ate Reg oh.
Ate Reg, good morning. Ano mga bago natin ngayon? May bigel siya oh. Magkano isa? 4-5 ang isa. Ang bigel yan oh. 4-5. Parang ito yung kay ano ah, kay Ronald. Ito ba yon?
Ay, tatlo. Dalawa na lang yan eh.
Nakuha nila yung kay boss ano, Ronald. May pato ka ba na sisiw? Pato? Ay, gansa na sisiw.
Wala, ito lang, ganito lang.
Kaya sa nag-comment sa akin, walang sisiw na gansa eh. Medyo malaki. Magkano?
Ayan, bigay po namin ng ano, 900 isa.
900 ang isa. Ano pa mga sisiw mo? Yung dongtaw mo? Ah, eh, tatlo pa rin. 600 benta mo, di ba? Kaya 600 isa. Tapos ito yung asil. Wala naman nadagdag na ibang sisiw, no? Balikan na lang natin si Ate Reg pag may mga bago siya. Ate Reg, thank you ah.
Magandang umaga po.
Good morning.
Morning.
Ito bago yung kambing niya. Oh.
Ito magnanay, babae na.
Parehong babae.
Oo. Babae. Ito.
Magkano?
Ano lang, 12.5.
12.5.
Asking price. Negotiable pa naman yan.
Ito.
Ito, pwedeng pambulog, pwedeng pangkatay.
Magkano?
8,000.
8K. Barako to, no?
Para ako. Hindi ko. Oh, binayaran ko na.
May native na baboy din siya, oh.
Ayun, ano yan? Ay, stripe pa yung malalaki. Stripe.
Stripe yung lalaki. Magkano isa?
3K na lang isa.
3,000.
Ay, mga bantam.
Bantam mo.
500.
500 lang to mga boss, oh.
Formato, formato na yan.
Tatlo yung palong niya. Ito naman.
Ito pa isa, oh.
Ito pa, 500 din yan.
Oh, 500. Ay, yung dalawa, Cornish yan. Bigay ko na 2.5.
Itong dalawa, Cornish, 2.5.
Tapos, yung babaeng chabu. Ayan, oh. Ito, chabu. Chabu bantam.
Chabo Bantam magkano?
600 lang.
600 itong babae.
Ayan, ang ganda ng putot niya, oh.
Chabo Bantam, babae. 600 na lang, 600.
600. Dito sa baba,
Dito may mga ordinary lang, may 200.
200. Yung mga ordinary.
Oh, babae. So, 200.
Ito 200 lang. Ito, bantam din to, no?
Oh, nakakuha sa Chabo yan eh.
Cross ng Chabo.
Station Chabo. Kaya maganda na rin ang forma.
Itong sa baba, Chinese.
Ah, Cochin Ball.
Ah, Cochin Ball.
Ito, Bantex. Panlaban, pwede.
Bantex tong isa.
Yung mga puti, Chabo Bant. Ano yan? Cochin Ball.
Cochin Ball. Akala ko Chinese chicken eh. <laughs> Yan, syempre may mga ano pa rin siya, gansa.
Ah, kay Pangit. Sa ano, may mga may drama sila dyan.
Wala ang dalang Brahma ngayon.
Iniwanan ko eh.
Namimili ka lang rin eh, no?
Marami siyang ano, marami siyang mga sisiw ng ano, sisiw na maybe.
Oh, napakita ko na yan kay Ate Reg.
Oo, oh, ano mo na.
Boss Ronald, number natin ulit.
Number ko po ano, 0928-9492-759. Malapit po ako sa ano, Pulina Exit.
Marami pa sana akong pwedeng i-vlog banda doon mga boss. Kaya lang may nagpapatugtog dito, yung ukay-ukay. Kaya hindi na ako nag-vlog doon. Ikot-ikot na lang tayo. Ng mga ibon, no? Sisiw. Kaya anong halaman yan?
Rubber plant, sir. Rubber plant. Money tree.
Money tree. Ganda na ito, oh. Magkano yan?
50 ba tanim, sir? 50.
50.
Oh, 50 lang, sir. Oh. Ano mo, babae at saka lalaki. Oh, money tree, 50 lang din.
Ganda, oh. Money tree. Ito naman, magkano?
Rubber plant. 50 lang din patanim.
50 lang din. Ito maganda. Sige, bigyan mo ako isa.
Isa-isa, sir.
Oo.
Tere, isa.
Ito lang, ito lang.
Ito lang. Ito, babae, sir, o lalaki? Ito yung babae, sir. Ito yung lalaki. Yung lalaki, mga tulis ang dahon. Yung babae, flat siya ng kunti.
Ano ba maganda para sa'yo?
Magandang babae, pugang lalaki.
<laughs>
Bigyan na lang kita, sir. O, 300, libre na yan, oh.
Hindi, wala. Marami na ako. Ito lang, naganda lang ako dito eh.
Ito lang, sir. Babae lang, sir, para maganda, sir.
Marami akong halaman ngayon eh.
Ah.
Eh, wala pang paglalagyan eh.
Eh, sabi mo lang yan, kunti man lang yan.
Magkano yan?
350, Dracar. O, kunin mo na.
350.
Pare, Lakos.
Oops, mahulog pa. Sige lang, meron pa ako eh.
Bayaran mo na rin, mura na lang yan. Kahit 300 na lang. Oh, 300, oy.
Sige, sige.
Ganda dati, no? Ganda ng katawan. Hindi, wala.
Uratex foam. Magkano to, Nay? 100.
20-20 lang po. Hoy, 20-20 lang. Umiinumin ka na.
Wala nang bawas.
Ano, isang kulay lang. Mura na yan, mami. 20 pesos.
20.
3.50.
Aray ko, hindi kaya, mami.
Hindi pwede.
Nagdalawang kulay.
Ay, 3.50 no?
Hindi kaya, mami. Esensya ka na. Baka magpanuwal ako eh. Aray ko, mura na.
Mura na, 21.
20 lang, may inumining ka na.
Di ba pwede?
Di kaya, mami.
3.50 oh.
Pasensya ka na.
Ayaw ni Mami.
Baka mag-abono pa tayo.
O, dalawa lang.
Dalawa lang. Ay, 20-20 lang, tiyo. 20 mo, may inumin ka na. Subukan mo uminom sa 20 mo. Tapon talaga.
<laughs>
Eh, doon, ang ka naman doon.
Diyan, 120 lang, mami. Pero kung may isang nga, sasama sa'yo yan.
Ano ba yan? Eh, nakayan.
Oh. Di mo na kailangan kumain sa tubig pa lang, busog ka na.
Yan, Mami, oh. <laughs> 100 lang, oh.
Laki niyan, mami, oh.
2 litro to.
Mahigit, bossing.
Mahigit.
Yeah. Pero may isang nga, sama sa'yo yan, mami. Kahit ihatid kita.
<laughs> Itlog ng itik.
Yan, boss.
Magkano po yan?
80 lang po.
80.
Bigyan mo. Tatpo.
Ano meron dito? Japan surplus. Pasok tayo saglit. May mga sapatos, oh. Puma, New Balance. May mga bag din dito. Ito pa, oh, ang daming sapatos. SB to ah. Ang laki. Anong size to? Size 12. SB. Ito yung mga bag, oh.
Tingin tayo ng bag. Baka may maganda eh.
Nakasabit yan. 350 benta ko. Pag nakasabit,
Wala.
yan mga branded bags, boss.
May mga tools din oh.
Ito na lang po. Apo.
Helmet pang bike. Ito oh. H. Magkano ba ano, kalate? Ayan mga boss, oh, pagka napasyal kayo dito sa Calumpit, Bulacan, tikman niyo yung ano, longganisang Calumpit. Garlic yan, no? Ito, ginagawa pa lang ni Kuya, oh. Malaki tong kanya, oh. 120 ang kalate. 125. Sige kuya, bigyan mo ako kalate lang. Lalaki, oh. Parang may kawig din siya lasa eh. Parang yung ano, sa Lucban. Kalasa niya. Mabawang din. Ang dami rin mga boss, oh. 9 na piraso, 125 lang. Napakamura ng ano dito. Longganisa. Bayaran natin. Thank you kuya. Hotdog oh.
166 ang sukli.
10 lang mga boss oh. Sa kanin,
Hindi to.
3, 2, 1.
Magkano to, sir?
30 lang po.
30 lang.
Binablog mo ba yan, sir?
Wala bang libreng tikim?
May free taste. Bigyan mo na isa.
Hindi, biro lang, biro lang. Ito 30 lang oh.
Yan, barya na lang kuya kasi lang yung barya. 321 lang.
May kasama ng ham tsaka hotdog.
Wala ka ba 21? Yes.
Tikman natin.
Kuya, palitin mo.
Tapos sa hotdog, 10 lang.
Bigyan mo piso-piso ah.
Bossing Hotdog pala pangalan, no?
Oh, wala ba kayong gustong i-shout out, batiin?
Shout out sa mga ano dyan. <laughs> Shout out sa mga Marites.
Yun.
Hungarian, Hungarian, Bossing Hungarian.
Hungarian magkano?
Yes, 135. Mabiling mabili yan. Best seller kahit saan lugar. Santa Maria, Marilao, Meycauayan.
135 lang.
Yeah. Pinakamasarap na Hungarian sa pinakamura.
Magkano kanya? 231?
Eh dito,
321 ang nakuha.
ito 17 pieces. Sabi na natin, masarap daw to eh. Tikman natin.
Yes. 135.
135, 5 piraso. Malaki naman.
Opo.
Sabi 50 na yun sa'yo.
Sige, tikman ko na rin yan.
Pinapalit ko kanina, itabi mo.
Tsaka to, kakain muna ako. Ito yung isang hotdog. Yan. Wala bang ano, kutsara?
Ay, meron po.
Bibigyan mo ng kutsara si Kuya.
Wala na.
Ito yung ham oh. Malaki rin oh. Ate, magkano yung akin?
Ano po sa inyo? 40 tsaka 135. 40 yun, tapos 135.
Ate, may ano kayo? Yung Hungarian.
Pet nga tayo, silipin natin kung ano meron. Mga gulay. Ito pineapple oh. Kaya magkano?
10, 20, 40 po may takip.
20. Pinya talaga no? Amoy na amoy mga boss eh. 20 lang. Ayan ang mga pinagbalatan no. Sige te, palapag muna. Ito magkano? 100. Tikman natin. Panalo. Pinya talaga no? Hindi siya ano yung tinitimpla. Katas talaga ng pinya. Tapos sinahaluan mo na lang ng tubig.
Tubig yelo na.
No, tubig yelo. Ito yung ano puro. Bagay pagka pure naman di pwede. Kailangan may tubig din no.
Oo, ayan.
Ayan, pakita natin. Mga ilang pinya yan?
Ano yung mga 30?
30 piraso. Ayun no. Sarap. Dito sa kabila mga kakanin.
Kakanin po.
Dami oh.
Pera niya, bili po. Ay, punta po sa Calumpit.
Ayan, busog na ako eh.
Ito masarap to, pandan. Dito parking mga boss oh. Ayun yung motor ko. Dahil pang bakanting pwesto dito sa taas oh. Mais.
Mais po, mais. Ay, mais na puti, ah.
Dito daing.
Kay mami, ah.
Mga hipon no. Puro daing dito. May tinapa rin no.
Tinapa po.
Magkano tong tatlo?
Ano po, 50 po dyan. Pinakamalalaki po, 60.
Ito 50. Pagka malaki 60.
60 po ng malaki.
Galing na ito mga boss oh.
Ayan.
Pangnilaga no.
Pangnilaga.
Yung 40 lang ay bumili rin ako dyan.
40 lang yan. Kompleto na.
40 lang.
Baboy na lang ang gagamitin mo.
Baboy na lang ang kulang no.
Baka wala, hindi namin.
Vlogger, vlog ba yan?
Oo.
Vlog mo yan. Ayan.
Ah,
40 lang.
Sa bayan ng Calumpit, nakakahigit.
iba-iba rin pala ito pang sinigang.
Pangsigang, panglaga, panglaing, panggata, laing.
Sinigang. Ito, panglaing. Pagkala.
Ikaw sa store ni Mylene.
Yun.
Calumpit, public, Calumpit, may Mercado de Calumpit. Ayan, may toge, may kamote, may langka.
Kompleto no.
Pansigang, panglaga. O, kaway kaway kay, binablog ka.
<laughs> Si Ate Maylin.
Vlogger si Kuya. Ano po ba ang YouTube niyo?
Balot-balot, hanapin niyo si Balot.
Peter Paul Cadiente.
Peter Paul Cadiente sa YouTube.
Sa YouTube po. Ito po.
Ay, oh, may sticker na, oh.
Yan.
Okay.
Sige po. Salamat, salamat.
I-ano ko na rito para nakita ka na rito sa sticker dyan.
Yun. Didikit na sa ano.
Ano mo, para makita nila yung vlog mo.
Ididikit ko para patunayan na na. Ilan na ba followers mo? 1,000 na ba kuya?
200,000 may get.
Aba, ano yan eh. Ano kita sa YouTube.
Malapit na mag 300K.
Sasahod ka na pala. Ah, may sahod na kayo.
Sticker ba?
Oo, eh si vloggers. Kay Peter Paul.
Pagkatangali,
Ayan o, Peter Paul.
Ayan, dinikit ni Kuya. Salamat po, salamat.
Okay.
Ayan si nanay oh. <laughs> So, ayun mga boss. Nakapasyal na naman tayo dito sa Calumpit. Kaya lang konti lang ang nai-vlog nating mga hayop dahil nga may nagpapatugtog dun sa ukay-ukay. Kaya nag-ikot-ikot na lang tayo dito sa palengke. Pauwi na rin ako mga boss. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video. Try ko magbaliwag bukas mga boss pagka hindi umulan. Okay, uwi na tayo. Ito yung mga nabili ko. Longganisa, saka yung Hungarian, saka tong money tree ba to? Money plant. Sarado na yung ano dito, karinderya. Ayan. Diyan ako kumakain dati. Sarado na.